Okay, ah, good afternoon, no. Dito tayo sa M D R R, uh, Sebaste Antique. Ah, kasama natin ngayon si Sir ah, ano?
Ernesto D. Galido.
Oh, po, pero kasama natin ngayon. Ngayon dito tayo para malaman natin kasi sa rescue, ito po sila ang kailangan, ang M D R R. Sir, ah, matanong ko lang po sa inyo. Ah, nung nag-rescue kayo nung kapanahonan na nung nakita ang bangkay, s- paano ho na paano ho na-discover yung bangkay na yun?
Uh, unang-una sir, no, magandang uh, tanghali na, no, sa mga nakikinig sa itong interview.
Opo.
Uh, nung September fifteen, twenty twenty-four, uh, linggo, yung isa kong staff na naka-stay doon sa Barangay Aguila, uh, tumawag sa amin, nag-inquire sa amin na mayroong bangkay na na uh, recover.
Mhm.
So immediately nag-dispatch ako at kasama din ako doon sa uh, nag-responde sa lugar na yon.
Mhm.
So nakita namin ang isang bangkay na wala ng ulo, wala ng kamay, wala ng paa. So sa uh, grupo ko, eh, ginawa namin, eh, ni-rescue namin yung ano na, nilagay sa cadaver bag, kinarga sa aming uh, rescue vehicle at dinala namin sa malapit na ospital, sa Sebaste Community Hospital for further medical examination.
Mhm.
So pinuntahan ko ang in charge ng, ng ospital na si Doktora na sinabihan ko, in-inform ko na, Doc, mayroon kaming kadaver na dinala dyan sa morgue. So sinabihan din ako ng, ng doktora na, sige sir, iwan nyo lang dyan, i-examinin na lang namin yan mamaya. So yun, bumalik kami sa aming opsin at uh, yun nga, sa uh, mga ganung oras, hindi rin kami nakapag-almusal, umuwi kami sa aming opisina at uh, nag-take ng aming uh, makakain. At uh, nang hapon, mga five o'clock past, tumawag sa akin yung local chief executive namin na kung maaari, ilibing yung bangkay dahil may masangsang amoy na uh, nagkakalat na.
Opo.
Daw tinawagan daw yung mayor namin ng doktor assigned sa hospital.
Mhm.
So sinabihan ko yung uh, mayor namin na saglit lang mayor kasi mag-inquire pa ako sa police kung ano ang, ang complete uh, detail or ano ang record sa bangkay na yan.
Mhm. Mhm.
So nung kinausap ko yung police, sabi sa akin, pwede ba hintayin natin sir dahil nag-inquire, nag-inform kami ng SOCO.
Mhm.
So After seven P M, wala pa rin yung SOCO. Nag-inquire ako sa funeraria kung pwede na i-injikan ng uh, formalin or i-embalsamar. I-embalsamar.
Mm.
So, sabi ng ano, sir, kung mga three to four days na, hindi na natin maano yan.
Mm.
So, humingi ako ng pabor kung maaari na i-trans-, dalhin na lang sa, uh, ibalik sa may Sebaste Public Cemetery.
Okay.
So, kinarga at uh, pumunta kami doon hanggang sa hinintay namin dumating yung SOCO.
Mhm.
At uh, around uh, past eight ng gabi, ng September, ano na yon, uh, sixteen na, no? Ah, fifteen.
fifteen.
So, uh, dumating ang SOCO at uh, kanilang in-examine yung, yung bangkay.
Mhm.
So, after na examine niya, nine past, nag, uh, uh, pronounce yung SOCO na kumari, iyukayan, ilibing, balik sa lupa.
Mm.
So yun, ginawa ng mga responder ko, ng mga tauhan ko, na humukay kami ng uh, butas para doon sa bangkay at doon namin binalik yung bangkay na yun.
Mm. Okay.
So yun, ginampanan ko yung ano namin bilang rescuer, bilang responder, bilang M D R R M O chief. Yun ang aming napag, uh, bigay sa uh, bangkay na yon ng mga serbisyo.
No. So yung ano ng SOCO, wala pang result na nabigay sa inyo?
Okay sir, no? Sabi ko nga, kung sino man ang mag, mag-claim or mag-ano, pumunta lang sa aming P N P, baka meron ng result ang or findings ang ating SOCO.